Hi vlog, good morning guys. Yan, for today's video, yan, may napisa sa ating incubator. Ayan o. Ayan, bagong pisa sa ating incubator guys. U S Silky. Tapos may papisa na ito. Ayan, ito may papisa na rin siya. Ayan o, meron na siyang butas. Ayan, sa ating yan ang laman ng ating incubator. Papisa na rin yung iba dyan. Mga ilang days na lang din. Ayan, ito ang bagong pisa natin. U S Silky. Yan ang ating incubator. Ayan. Tapos ito yung mga napisa nung mga nakaraang araw. Ayan. Dito tayo sa ating brooderan. Ito yung mga napisa natin nung nakaraang araw, ano. Two days na sila. Ayan, medyo malakas-lakas na, tuyo na yung balahibo. At kumakain-kain na sila, tumiinom na sila. Yan yung ating papisa nung nakaraang araw. Yan, magto two days na sila guys. Yan. Ayaw nga pala, may nahuli pala akong kalapati. Ito galing siguro sa karera to. Yan, tumukod siya, nakikain dito. Yan. Hopefully soon, pag medyo nakarecover na siya at lumakas-lakas na siya, pakakawalan din natin yung ano, nahuli natin kalapati. Ano? Kung kanino ka man yan, nandito ang kalapati mo. Galing siya sa karera. Tumukod siya siguro, nagutom. Pinapakain muna natin at pinapalakas. Nanginain siya rito kasi ang dami kong nalalaglag na pagkain. Nandun sa gilid. Doon ko siya nahuli guys, doon. Doon sa manukan natin, nanginginain siya ron. Kaya palakasin muna natin. Then pag malakas na sila, pag malakas na siya, tsaka natin siya pakakawalan. Pakakawalan natin yan para makabalik sa may-ari. Kaya update update ko kayo kung pakakawalan na natin siya. Pag yung medyo malakas na siya, kinukondisyon ko pa siya guys. Yan. Yan. Thank you guys. Hanggang sa muli. Yan siya guys, oh. Yan ang kalapating nahuli natin. Yan. Babae siya. Oh. Babae siya. Tapos may dalawa siyang ring sa paa. Yan, isang ring na dilaw at isang Ring na po, na pula. Ayan, napakaganda niyang kalapati. Pangkarera talaga siya guys. Tumukod lang siya nagutom. Ayan, kinapos, kinapos sa pagkain. Kinapos siguro sa preparasyon to boss yung kalapati mo. Huwag kang mag-alala soon. Pakakawalan din natin yan para makabalik sa'yo. Palalakasin din natin. Yan. Hanggang sa muli, hanggang dito na lang muna guys. Huwag kakalimutan mag-like, mag-like, mag-share, mag at mag-subscribe. Pakiclick na rin ang notification bell guys para ano, update kayo sa mga bagong video natin araw-araw ha. Maraming salamat guys.